Tangina mo! Bakyo ka! Pak!
Ang lakas oh!
Ikaw pa ha? Tangina yung kakapal nyo ha? Ah! Gago na talunan pa talaga, buwisit!
Sorry.
Ano susurinder, bobo? Ano ka, sira ulo? Classic magsusurinder, pakyo ka, boy!
Daddy, chill.
Yo, what's up mga pre? Dahil ban pa tayo sa rank game.
Hindi, wow.
Ang gagawin natin ngayon, mambibisi tayo dito sa Classic.
Subukan mo na!
Wala, ban pa tayo eh. Ilan kaya yung credit score natin? Tangina, eighty-eight. Hindi tayo makakapag-rank, no? Bisitin na lang natin itong mga naglalaro sa Classic. Ayan, nakapag-start na din. Tayo na, kasama pa natin si Kano.
Ang sarap mo, Pia.
Psst, hoy, bad yun ha.
Excuse me po! <laughs> Ang sarap mo, Pia!
Bastos ka!
Putang ina, baka mamaya, Choox! Angelica, ang sarap mo, Angelica!
Isa kang timang!
Ayan o. Mike Enriquez. Ayan, ayaw pala na namatay na si Sir Mike. Sayang, sayang. Ganun talagang buhay, no? That is life.
Bahala ka sa buhay mo.
But, ang dami niyang memorable na binigay sa atin. Nakapaghatid ng malulupit na balita.
Tinatawag ko ako.
Papasaya tayo. Salute, Sir Mike, where you are now.
Ingat ka parate, ha?
I love you.
I love you too.
Ang trip tayo ngayon. Let's go. So, gamitin natin si Aldous. Bibisitin natin yung kung sino man marksman dyan. Guguluhin natin ang kanyang buhay.
Ayoko eh!
Dahil sa inis natin sa ginawa ni Moonton sa atin. Kung saan binan tayo ng twenty-four hours.
Sorry.
Natinis ko na lang naman ang pagiging babae. Pero ganun ang ginawa sa akin. Binan! Kaya ngayon umanda ka. Humanda, humanda ka talaga sa akin.
Huwag ka nang magalit. Oh, wow.
Tigas ng kalaban, putang ina mo. Laila, lumipat ka doon.
Ha?
Hindi, asika na lang. Natalia, no? Natalia. Natalia, pre. Medyo mahirap yan kanina eh. Pero kaya ko yan, banata na yan. Kasi mantritip din to eh. Kaya nag-Natalia to kasi gusto niya din pumitas ng pumitas. Gusto niya pumitas ng pumitas. So ngayon, nagkakamali siya. He's wrong! He's in the wrong! Wrong!
Bahala ka sa buhay mo.
Natalia, babanata natin. Iiyak yan sa Aldous ko. He's cry to me. He's cry and cry and cry. Tago-tago. Putang ina, email na email ang gago. Email na email mga tanga, oo. Sige, banata mo pre. Sige pre. Non, sige. Sige.
Okay. Patay! <laughs> Ah! <laughs> Gago kayo, buisit. Ang dami agad dito ah.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Manda ka sa akin, Natalia. Ketchup bulaklak ka sa akin. Yan, sige, ubusin mo yan. Nice. Sana na si Natalia?
Nasaan ang sabaw?
Wait lang, wait lang. Abangan natin si Natalia. Natalia! Ang wasak na iyong damdamin. Hindi ka na na... Uy. Nice one. Putay na mo, Natalia ka. Ay, pinatay ka, pre.
Bobo ka ba?
Ang kapal-kapal ng face mo, Dyrroth. Anong ginagawa mo at ikaw ay masyadong makapal?
Mula ngayong malaya.
Huwag ka nang mababalik pa. Gagong kapal, oh. Ano, tumama pa sa akin yun? Maya ka sa akin pag malit na life mo. Ala, turtle. Huwag na kasing makulit. Gusto pa kasi ako banatan eh. Hindi mo naman ako kaya banatan. Kahit anong gawin mo, hindi mo naman ako kaya banatan.
Yabang mo, angas mo ah.
Ay! Malapit ako namatay dun ah. Payakin natin yung sisupot. Ayan oh. Oh, putang ina mo ka ah. Sa akin ka bumibirada ah.
Tumesting ka! Tumesting ka lang!
Sa akin ka bumibirada ah. Gusto mo masira pagkatao mo ah. Tangina mo! Bakyo ka! Pak!
Ang lakas oh!
Ikaw pa ha? Tangina yung kakapal nyo ha. Ah! Gago na talunan pa talaga, buwisit!
Sorry.
Ano susurinder, bobo? Ano kasi na ulo? Classic magsusurinder. Pakyo ka, boy!
Daddy, chill.
Ano bang kinain mo? Kumakain ka ba ng talong na may puwet?
Bastos ka!
Ang ina nito ni Kan, isang sapak lang talaga ito mamaya. Payakin ko talaga yan si Kan, pre. Alam niyo na kung sino, di ba? Ano ka? Ano ka, Lord?
I am God, I am Jesus Christ.
Aba, nag-Lord pa! Putragis na yan! Email na email kayo sa Classic! Nag-Lord pa talaga kayo, mga siraulo!
Sorry, sorry.
Walang tataka sa mainit na kape! Putang ina mo!
Why are you running? Why are you running?
Oh, ano ha? Habulin niyo ako, habulin niyo ako, habulin niyo ako, habulin, habulin niyo ako. May, may papasok. Putang ina, naisahan ako doon. Putang inang kanyon. Buwisit kasi na shadow na yon. Ba't kasi may shadow?
Baby, kalma.
Tigas ng itlog. Nice, namatay yung gago. Pre, ubusin niyo pre. Putang ina, pre. Putang ina mo. Ay! Sige, banatan mo pre! Pisatin mo yung itlog niya! Gago, naglo-lord sila pre.
Pero bakit kasalanan ko? Parang kasalanan ko.
Putragis na yan. Ako, ma ako man trip. Ako yung nabibwisit.
Oh, kalma.
Ano klase na? Ang sakit sa feeling. Tumatanda na yata ako.
Matagal na ako dito.
Halika ka, halika nga. Putang ina mo, halika nga. Putang ina, halika pre. Gi, gi, banata mo pre. Kuskusin mo itlog niya. Putang ina, patay pa rin.
Gago!
Five, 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 five! Pinapamukha mo na mahilig ako sa five, five, five tuna.
Gago!
Lord yan, oh. Putang ina, Scary, oh. Email na email, oh. Gagong karit na to, email na email ang puta. Ah! Email na email din, oh, oy! Back! Ay! Ay, back! Sabi ko, mambibisit ako. Ako man nabwisit. Karma ang tawag dito. Karma, yun di punggol.
Bobo ka kasi.
Oh, depensa, patay na. Oh, sige yan. Sige, nice. Ah, walang tatakas sa inyo, oy, J J. Ay, gago, putang ina, tinapos. Gago na Lord din to, bastos, oh.
Talo!
Kabastos nga Lord ni, gitapos man ang game. Di punggol, ay, kalamim.
Lame kayo!
Ako yung mabwisit dapat, pero ako yung nabwisit.